Yan ay puno ng, ano ba ito ang puno? Hindi ko aray ko, hindi ito kamansi. Ano ito? Tabi-tabi po, makikibideo lang po ako ha. Huwag kayo magagalit. Eh, ito yung puno na matanda na. Ayan. Parang kuweba siya, guys. Diba? Ayan siya. Ayan naman dyan yung baba. Ayan, dati akyat panaog ako dyan kasi yung pag may kambing kami noon dito. Tapos yun naman doon banda, guys, ay recuerdo na yun doon. Ito naman yung kuweba. Oh. May nakatira man dyan o wala, pero mabait yun. Hindi yung magagalaw sa amin. O, di ba, guys? Dito mo naman yan. Diyos ko, pag umaga, ang lawak ng winawalisan mo, Ros. Pag umaga, ang lawak ng winawalisan mo.
Nahiya pa ako lumabas kasi sabi.